Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky fire glow.
Morning! Babiyahe tayo guys. <laughs> Trying my GoPro 12. Let's go, let's go, let's go.
Road, every scene's a delight.
Yo, what's up? Gandang araw, no? And may ride tayo ngayon, guys. So yun, ito. Nagtatry ako mag-voice over kasi syempre habang nagmamotor po kasi, no? Wala akong maisip talaga <laughs> masyado ikwento sa inyo. But I'm very thankful and happy, no? Na talagang nanood kayo, guys. So tara, samahan nyo ko. So actually, yan. Mas okay talaga yung helmet mount, no? Kasi parang, ayan, no? Tangke lang yung makikita nyo, eh. Hayaan nyo sa susunod magkakaroon. At dito, guys, nandito na ako sa SMBF Sucat. So tara, let's go! Yun nga eh, chinek ko. Duman tayo sa NLEX Skyway <laughs> pero hindi ko na-record kasi nabasa ko na pag-look pala, binubura ni GoPro. Pero yun naman ang purpose ko dito, guys eh. Secondary na lang yung pag-video pero more of dashcam talaga yung purpose natin dito. Tara, bilisan na natin, tara natin. Let's go! So ayan, malapit na ako sa parking, guys. Aha. Dito may parkingan naman tayo. So, tara, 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 let's go!
Park na tayo.
Siyempre dito, greet naman natin si Kuya Guard. Good morning, Kuya Guard!
A few moments later.
Yo, pauwi na tayo guys. Bye-bye. Let's go, let's go.
Okay, so fast forward. Dito na ulit ako sa highway, guys. Lumabas na tayo, no? And nagkikrave kami sa pastil ni Mrs., no? So, familiar naman kayo sa chicken pastil. So, dito, bago ako pumasok sa expressway, ay meron tayo dito nabibilan lagi na chicken pastil, si Pastil King. Yan. So, affordable naman and masarap. So, yan. Tara, bili tayo ng chicken pastil. Let's go, guys!
At yan, balik na tayo at pauwi na talaga tayo. Thank you, Lord. Maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings, Lord. At ikaw man ang nanonood ngayon, I pray for you na lahat ng iyong hinihingi sa Panginoon ay maibigay yung karapat dapat at i-bless ka pa niya lalo. At tara, samahan niyo ako sa pag-uwi ko, guys. Let's go, let's go! Dito talaga sa may Quezon Ave, kung saan pa-exit na po ng Skyway, ay medyo traffic talaga. So, tara, yan. Talaga traffic dito dahil toll gate eh. So, unahan talaga tayo. Pero buti na lang talaga motor tayo. Nakakasingit tayo, guys. <laughs> And of course, ayan, medyo banking-banking tayo dito dahil pababa na tayo ng Skyway. Yun. Talaga lang maingat lang pero banking, banking, semi-banking. Fast forward, NLEX na tayo at malapit na tayo makauwi ng Bulacan, guys. And again, maraming salamat. And ikaw na nanonood, I pray, I always pray na maging safe ka, guys, no? So, ayan, pa-exit na tayo ng Santa Rita exit. Maraming maraming salamat po talaga sa sumama sa akin, no? At pagpasensyahan niyo na ang first trial ng aking motovlog ko, no? <laughs> I'm just trying lang po, no? At nagbabalik talaga ako sa pag-video dahil, syempre, sayang naman, bumili tayo ng GoPro Hero 12. Fully paid yun, guys, no? <laughs> So, maraming maraming salamat. So, ayan, yun. Nagbukas yung barrier, huwag kang babagsak, huwag kang babagsak. Tara, let's go! At syempre, naghahanap ako dito ng gasoline station kasi nagsakto nagbiblink na ako. At yan, dito tayo sa Petron. At syempre, pagas muna tayo, kuya, full tanks agad! <laughs> At dyan, sinasabi ko kay kuya na, kuya, isakto mo lang na nasa lane. Yan, tinignan niya. Tinempo-tempo. Yung pasok na. Sige, pindutin mo na yan, kuya. Maraming salamat at binusog mo na naman si Mr. NK ko. At ready na naman lumayo. At ayun na, uwi na tayo. Let's go!
Yo, guys, nakauwi na tayo. Thank you, Lord. Medyo pagod, pero ayos, salamat sa pagsama, ha. Till next vlog, salamat. Yo, what's up?